What's up guys, good afternoon at maaga po ako nakalabas ngayon galing sa work. At dahil kaarawan po ko po ngayon, uh, pupunta po ako sa may Quiapo Church at magpasalamat po sa ating Panginoon. At ngayon guys, uh, samahan niyo po ako. Let's go! Pagkatapos po, magjo-joyride po ako guys. Let's go!
Ayan guys, nasa labas na tayo ng West Grove. Uh, papunta na po ako dyan sa may Quiapo Church at dito po ako dumaan sa may L M Guerrero. Uh, yung way na po yan guys ay papuntang Robinson. Ayan, kumanan ako dyan. Tapos guys, sa unahan yan may Taft Avenue na. Sobrang traffic dito guys pag ano, tuwing hapon. Kaya guys, ayan na po. Papunta na po ako dyan guys sa may ng Quiapo Church. At dito na po ako sa may Taft Avenue guys. Yung way na yan papuntang S M Manila, uh, papuntang uh, Binondo. Yung way na yan. Tara guys, tara. Samahan niyo po ako dito guys. Let's go! Ayan guys, ah, nandito na po ako sa may tulay ng Quiapo Church. Pagbaba po dyan sa may tulay guys, yan na po yung uh, Quiapo Church. At mag-U-turn po ako dun sa may unahan. Tapos, balik na naman ng Quiapo Church. At yan po guys, sa bandang kaliwa ko, yan po yung Quiapo Church. Makikita nyo po yan dyan, yung may simbahan na yan. At dito na po ako guys, mag-U-turn po ako dyan sa may unahan. Uh, medyo matraffic talaga dito guys sa may pababa ng Quiapo tuwing hapon. Kaya ano, buti nakalusot pa tayo dyan guys. Minsan sobrang traffic talaga dito guys. Tara, samahan nyo ako guys. Abangan nyo guys.
Dito na nga tayo guys sa may overpass ng Quiapo Church. Nakarating na rin tayo dito sa may uh, simbahan. At dito guys, uh, maghahanap muna ako ng parking dito kasi uh, mahirap magparking dito. Kaya doon banda sa may unahan may parkingan dito at magbabayad na lang tayo ng parking fee. Dito guys, makikita nyo maraming tao talaga at maraming nagtitinda dito sa may Quiapo.
Ah, parking dyan?
fifty lang, boss.
Ha?
fifty lang po, Paps. May ticket po sa City Hall po ito.
Hindi pala twenty? twenty?
Bawal, boss.
Saglit lang ako dyan, oh. Sa kaya, may ano.
thirty, bossing. Pwede.
Yan.
Ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama namin makapangyarihan, tunay. Tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ay ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin.
Magsitayo po ang lahat.
Ipapakita natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang lumaganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanan ng Espiritu Santo, mapa sa walang hanggan.
Amen. Sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Piliin namin umiiyak sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantala aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesu Kristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at Ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos.